Ito mga idol, tignan nyo. At nakita ko ang inakay na nasa baba na ng nest box. Ito ay bata pa at hindi ito bumaba ng kusa. Ito ay nahulog mula sa kanilang nest box. Pero may mga case na biglang na-stress or nabulabog yung parents or ang breeder mo. Inaatake nila ang mga inakay at tinutulak palabas or sadyang hinuhulog. Ang pinaka the best na gawin dyan mga idol ay kunin mo na lang ang inakay at i-handfeed mo para mag-survive. Pero itong sa akin ay hindi stress at uh, hindi sinadyang ihulog. Malalaman mo kung nabulabog ang ibon kung ang inakay ay may mga signs ng pag-atake or sugat mga idol. Minsan kasi ay sumisilip-silip yan sa butas at na timing na bumaba yung parents at ito ay natulak palabas ng nest box. Kaya nahulog. Kunin mo lang yung inakay at ibalik mo lang sa nest box mga idol. Katukin mo muna ang breeder sa loob ng nest box para lumabas at balik mo lang ulit ang inakay. Ayan mga idol. Ito ay lutino opaline at meron pa yung kapatid na Yellow Bulls Opa at Albino opaline.